Nangyayari ang solar eclipse kapag dumadaan ang buwan sa gitna ng mundo at araw. Sa Pilipinas, makikita natin ang partial solar eclipse o halos kalahati ng araw ang matatakpan ng buwan. Marami ang excited nang makita ito. Pero importanteng tandaan na hindi dapat titignan ng diretso ang araw.
Number one, kung meron tayong telescope, we make sure na merong solar filter na inilalagay sa unahan ng telescope.
Huwag sumilip sa telescope o binoculars na walang filter. Pwede kasing masunog ang mata at mabulag. Kung walang solar filter, pwedeng gumawa ng eyepiece projection gamit ang illustration board. Maaari namang tignan ng diretso ang araw, basta't mayroong makapal na filter gaya ng black and white film o yung madilim na bahagi ng x-ray film. Kung wala namang telescope o filter, pwedeng tumayo lang sa ilalim ng puno o bubong na may butas. Kadalasan, hindi natin napapansin na kapag dumadaan ang sikat ng araw sa pagitan ng mga dahon o butas ng bubong, may mga bilog na imahe sa lupa. Bilog ang mga ito dahil bilog ang araw. Pero bukas, yung makikita nating imahe magiging hugis crescent.
Kung wala tayong makitang puno, kung wala tayong makitang bubong na may butas, pagpatungin lang natin yung kamay natin, tapos makikita natin yung pag pinadaan natin yung sikat ng araw at makikita natin sa ground, yung image ng sun, crescent din yon. Kung ayaw natin gamitin, kuha tayo ng kapirasong papel, butasan natin yon ng ballpen, pag tinapat natin yon, makikita rin natin yung hugis ng eclipse sun.
Pwede rin gumamit ng salamin kapag itinapat ito sa pader na higit 20 metro ang layo. Makikita natin ang hugis ng araw. Magsisimula ang partial solar eclipse ng 7:51 ng umaga sa Metro Manila. Ang maximum eclipse ay matatanaw pagdating ng 8:58 a.m. Ang may pinakamagandang view naman ay ang mga kapamilya natin sa Mindanao, partikular sa Sarangani at General Santos kung saan 80% ng araw ang matatakpan. Edwin Sevidal, ABS-CBN News.